Sa tanghali, tapos alas 3, nandun sa amin. O umaga hanggang hapon ng alas 3. Doon natutulog sa mga container. Tapos ngayon, wala. Siguro, tinatawag ko, baka ako nasarapan lang ng tulog kaya hindi lumalabas. Ay, gagi, huwag dyan, huwag dyan. Snoop, dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Sa gilid. CR ka pa eh. Dito sa gilid, sa gilid. Papagalit na tayo dyan. May CCTV dyan. Dito, dito, dito. Huwag ka na doon sa gitna ng kalsada. Ang galing humanap ng spot dun sa may dilaw-dilaw pa eh. Wala pa naman akong dalang tissue. So yun si Panda. Baka umuwi. Paa mo, issue mo. Kaya mo gusto na kitang paliguan, nagiging kulay brown ka na. Sige na, sige na. Sige na. Ayaw niya dito, guys. Ayan na. Maya na lang, maya. Tayo nyo guys, so Bini Wild Dogs natin, oh. Tara. Mamaya, ano kuya. Sige. <laughs> Basta ba? Bawal pa siya guys. Kasi babakuna, kakabakuna lang, di ba? Pinapanood ko yung replay. Hoy, shower out. Sino yun? Shower out next. Ay, gagi guys. Wala akong dalang tissue nga pala. Tingnan nyo kung saan sumiaraw sa gitna ng kalsada. Puchang, nalagot ako dito. Ay. Ano ba yan, Snoopy? Pabalik tayo, dadakutin ko yan. Tara dito, tara dito. Naku po, papagalitan tayo. Sa tala ng Korea, walang nag-CR na aso dyan sa gitna ng kalsada. Ikaw pa lang. Ay, gulay. Gala kami guys. Teka lang. Papagalitan ako dyan. <gasps> Umuwi si Panda. As Peanut, oh, umuwi din. Kuha ka na lang dahon. Ang gara ng mga dahon dito guys, ang liliit eh. Pero pwede naman. Teka lang nga. Guys. Tara, Snoopy, kaysa bumalik tayo. Magdahon-dahon na lang. Yun. May matigas-tigas oh. Yun ang di tayo aware. Yes, sir. Bulsa ko? Hindi, gigilid ko lang. Natural lang naman yun eh. Nabubulok naman siya eh. Wala naman yung amoy kasi ano naman. No, Snoop, no. Dito ka muna, sasabit kita. So yun guys. Panoorin nyo kung paano ako magdakot. Kala ka. Tingnan mo oh.
Oh, di ba? Tapos gaganto mo lang. Tapos tabunan mo ng dahon. All goods in the hoods na. Ano ba? All goods. Ganun lang guys. Buti matigas-tigas. <laughs> Buti buo-buo. Tara, tara, lakad, lakad na. O, lagot tayo, lagot tayo. Lakad na. Ano ginagawa niyo sa tali niya, kinakalaban niyo. Bili! Ah, nasa sa ibang paa. Tara, tara. Oh. Labas ang kulit, ilabas ang kulit. Wala na, hindi na tayo nakapaglakad ng maayos. Tara, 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 let's go. Wala guys, ganun talaga. Early out, hindi. 6 lang naman talaga yung out namin. So, tumatagal lang ako kasi naliligo pa ako pag out. Eh, yung Korean namin nakasama, tagal maligo. 6:30 pa natatapos. 6:20, ngayon maaga siya naligo. Pagkatapos niya, naligo agad ako eh. Kumakain pa naman. Sorry na. Hindi mo nakita. Hindi ko pinakita eh. <laughs> Masama nung pinakita ko. Bully natin yung umaga. Maliwanag. Sa center muna tayo. Stop. Gusto mo buhat muna? Tara na. Ako na ihihirapan sa'yo eh. Ako na ihihirapan sa'yo eh. Huh? Tara, tara na. Buhat, buhat. Snoopy. Snoopy. Wala ka pala eh. Hindi ka sanay eh. Sanay siya maglakad eh. Pero nagwawala siya. Gusto niya maglakad. Aray, kinakagat ako. Shh, aray! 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 Sa? Diba? Ayaw niya magbuhat. Ito tayo sa center guys. Oh, puntahan natin si Potpot guys. Siyempre, nung nakaraan na <laughs> baka good mood naman ngayon si Panda. Basta gala kami ni Snoopy. Siyempre, guys, nakakulong lang to ng ano eh. Alas 9 hanggang alas 6 eh. Ah, sinilip ko nga siya kanina, nandun lang siya sa loob ng bahay niya. Ano, nakatingin lang sa akin. Ayun si Potpot! Pot!